Ayun nga guys, at may bagong rides na naman tayo ngayong araw. Ang rides naman natin ngayon ay pupunta kaming south. Ang pupuntahan nga namin doon ay ang Bicol. At ayan nga ang ating mga kasama ngayong araw na ride. Apat na motor lang kami ngayon at hindi kami masyado bumabiyahe na napakarami, lalo na kung long rides dahil mabagal yon. Bibilisan natin ang biyahe natin ngayong araw para makarating tayo doon at makapagpahinga na maaga. So ang destination nga namin sa Bicol ay ang Legazpi City. So ang estimated na kilometers nga ay 400 plus kilometers. Kaya medyo malayo-layo din. So time check nga tayo ngayon. Ngayon ay mag-alas 11 na ng gabi. Ayun nga lang guys, at samahan nyo nga kami sa bago nating adventure ngayong araw at enjoy lang natin ang rides natin ngayon. Tara! Ayun nga, at nagpahinga nga lang kami ng saglit doon sa kinainan namin dahil ilang oras na rin kaming bumabiyahe. Simula pa kagabi na alas 11. So ngayon ay alas 5 na ng umaga at malapit na kami sa Bicol. Kaya nagpahinga lang kami at bumiyahe na ulit. Halos hindi nga rin kami humihinto dahil nga gusto namin na mabilisan yung biyahe namin. Kaya kadalasan ang hinto namin ay paggasolina at konting inom at konting unat-unat na rin dahil nga sa napakahaba ng biyahe ay medyo sumasakit din ang mga katawan natin. Kaya kailangan din natin umunat-unat. Dito nga sa part na to ay medyo pahinto-hinto kami dahil nga yung isa naming kasama ay medyo nagkakaproblema na sa motor niya. Medyo hindi na kinaya ng shock niya dahil yung lubak ay grabe. Simula Quezon hanggang Bicol ang lubak. Kaya kung pupunta kayo ng Bicol ay kailangan i-ready nyo yung mga motor ninyo at i-condition nyo, lalo na yung mga shock ninyo.
Ito nga at natatanaw na namin ang Mayon Volcano. Yan, salamat at malapit na rin kami. Medyo mga pagod na nga rin dahil sa dami ng lubak at napakalayo din naman kasi nitong pinuntahan namin. Pero enjoy naman ang rides. Yun nga lang, medyo sumuko na rin yung mga intercom namin dahil mga nagsilobat na ang mga intercom. Kaya senyas-senyas na lang kami habang bumabiyahe. Ayun nga at ilang kilometers na lang kami dun sa tutuluyan namin dito sa Legazpi City. Halos inabot din kami ng 13 hours sa buong biyahe namin simula Pasig hanggang dito sa Legazpi City. Hanggang dito na lang muna ang video natin at salamat sa inyong panonood. Hintayin nyo lang ang ating mga susunod na mga post at doon naman ay ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin namin dito sa Bicol at kung ano ang mga activities na gagawin namin. Please like and subscribe for more videos. Salamat!